Pasensya na kayo guys ha kung nagmamas ako kasi bungal kasi ako eh. Hindi pa dumating yung pustiso ko. Kaya magmamas muna ako ngayon. Ang pag-usapan natin ngayon, yung mga diskarte ng electrical technician. Halimbawa, ito yung main contactor natin. 220 volts ito guys. Kung makikita natin dito, 220 volts ito. Tapos ito namang delta natin ay 220 volts din ang coil. Ang coil niya guys, no? Ang coil nito ay 220 volts din, pareho lang. Tapos ngayon, ang Y natin, kilala dito sa ibang bansa na tinatawag itong star connection. Ang star connection natin ay 24 volts. Ngayon, paano mo ito ngayon ikakabit itong tatlong ito? Samantala itong dalawa 220 volts. Hindi mo naman pwede na ikabit mo ito pareho 220 volts. Dahil alam naman natin na masusunog ang ating isang kontaktor, yung coil niya, masusunog pag parehong voltahe ang ating ikakabit. Kasi ito kasi guys, 24 volts to. Yan ang mga diskarte na dapat nating gawin. Halimbawa ngayon ito, nagkamali ng pagbili, nagiging 24 volts ito. Paano natin ngayon ikakabit? Para makabit natin to guys, dapat gumamit tayo ng transformer. Yung transformer natin guys, sisiguraduhin natin na mayroon siyang 24 volts AC, yung transformer natin, no? Itong transformer natin, 50 VA lang ito. So pwede natin itong gamitin para lang sa control. Para mapagana mo itong tatlong ito. Itong 220 volts, tapos itong 24 volts, no? Bali, i-separate natin ang connection ng 24 volts, tapos ang 220 volts, pagsamahin natin connection sa coil niya. Ganun ang diskarte at paraan dapat nating matutunan. Yan ang gusto kong maitawid din sa mga baguhan. Sa school, ang Y-delta connection, nakaganon siya, di ba? Nakaganon ang Y-delta connection. Ito yung main contactor, ito yung delta, ito yung Y. Sa school kasi ang turo, ang overload nasa baba. Pero ang reality guys, hindi pala sa baba tong overload relay natin. Dapat nakaganon. Nakaganon pala dapat itong overload natin. Dapat pala ang overload natin nakaganyan pag sa Y-delta connection. Dahil pagpasukan natin to dito ng 3-phase power supply, makukonsume niya yung tatlong cable ng 3-phase power supply.
Ngayon, pag mayroong isa dito, so bali ang power supply dito manggaling. So makukonsume niya, no? Walang madaanan na iba ang ampere. Matitrace up talaga ng ampere ng ating overload relay. Kung dito natin ilagay sa taas, no? Kung makikita natin, dapat ganun. Sa school kasi ang tinuturo ay ganyan eh. Ang overload nasa baba. Minsan nga dinudoble pa yung overload relay para makonsume yung anim na wire sa Y delta connection. Kasi sa Y delta connection, sa star delta connection, anim na wire yan. Galing dito sa main tatlo, dito din tatlo din. Tapos dito naman, nakakopol yung wire. So bali anim, papunta sa motor. So pag ganun kasi guys, yung isa, dumaan sa overload, yung tatlong wire na galing sa main, dumaan sa overload, papunta sa motor. Pero yung dito sa delta guys, hindi dumaan sa overload natin, no? Pag ganun siya, yung tatlong wire. Kung iganon natin guys, lahat sila dumaan sa overload. Kung makikita natin, no? Kung iganon natin ang connection natin, tatlong wire dito, tapos mag-jumper tayo dito, so dumaan siya sa overload, no? Bali dito tayo kukuha. Wag dito tayo kukuha, no? Dito tayo sa baba kukuha para i-jumper natin dito. So ganun, no? So ngayon, maa-absorb, makukonsume niya yung tatlong wire papunta ngayon sa ating motor. Yun ang dapat na pagkabit. Kasi sa Japan, mostly talaga ganito ang ginagamit nila. Nasa taas ang overload. Sa school kasi tinuturo sa baba eh, ang overload eh. Dapat pala sa taas. Dapat pala sa taas para makukonsume niya. Kahit tingnan mo yung sa electrical drawing, sa power connection niya papunta sa motor, ganito dapat. Ito guys, based na rin sa experience ko, no? Sa tagal ko nang nagiging electrical technician, dapat ganun ang connection niya guys. Marami kasi nagtatanong, sir, bakit ganun? Parang baliktad ata. Baliktad ata ang pagkakakabit. Ganun talaga dapat. Para ilagay mo dito ang tatlong wire, tapos dito ka na magja-jumper. Papunta ngayon sa star delta connection mo, no? Papunta ngayon sa delta connection mo. Ito kasi ang Y natin, no? Pag ganun kasi siya. Yun ang mga diskarte na dapat nating matutunan. Mayroon ding isang ganito guys, no? Kung wala tayong transformer. Halimbawa, ito forward reverse natin to.
Halimbawa, ito yung forward reverse contactor natin. Ang isang contactor nito, ang coil niya ay 110 volts lang. Ito naman 220 volts. Anong dapat mong gawin para naman tatakbo ang forward reverse natin? Halimbawa ito, 220 volts ito. Ito naman 110 volts ang coil niya. Ang coil niya 110 volts. Paano natin papatakbuhin ngayon ang forward reverse? Kung sakali wala naman tayong transformer na 110, wala tayong transformer na 110, anong gagawin natin? Ang diskarte na gagawin mo guys, ganito. Kung mayroon kayong relay, na 110 volts din, i-series connection mo para magiging 220 itong 110 volts natin sa forward reverse, no? Halimbawa ngayon, eh sir, wala kaming relay eh. Eh kung mayroon kayong pilot lamp na 110 volts, pwede na rin. I-series mo ang 110 volts plus 110 volts, magiging 220 volts. Ganun ang mga diskarte na dapat nating matutunan. Abangan nyo guys ang sa susunod na ituturo ko sa inyo, itong star delta connection natin, no? O Y delta connection. Sana guys, mayroon kayong konting natutunan, lalo na sa mga baguhan. Maraming salamat sa inyo guys. Hanggang sa muli.